Mga kulaog, ah, magandang umaga sa inyong lahat. Ayan, may customer tayo. Ayan. Itong kay sir, ah, taga dito lang yan, sa Tanauan. Ang problema nung kanya daw ay natirik. Ah, pag nananakbo namamatay. Ah, baka daw sa karburador o check ko na lang daw kung anong naging problema. Ah, may kuryente naman daw, tiningnan nila. Ayan, iniwan na. Iniwan na lang dito, wala may-ari. Tapos dito tayo sa, sa second gin. Kay sir, sir, taga saan kayo, sir?
Parañaque.
Parañaque? Ah, ba't kayo nakadaan sa akin, sir?
Eh, may kapatid ako dyan sa Cabuyao. Dumiretso na ako rito para ka ako papaganda yung hatak ng motor.
Baba, maayos.
Papayos.
Ah, ibig ko sabihin, sir, nakita mo lang ako.
Ah, kikita ko sa F B.
Ah, ayan.
Napapanood ko.
Ayan, ah, kay sir, no? Ah, dumayo si boss sa atin, galing Parañaque, tapos may kapatid siya sa Laguna, sir.
Cabuyao.
Sa Cabuyao, dumiretso muna siya dito, tapos babalik siya sa utol niya, dadaan siya sa kapatid niya. Ah, dito naman sa kay sir. Boss, paandar nga ako, sir. Ito yung odo nung kay sir. Ah, yan pala, nagtaka ako, ah, old gin, pero twenty thousand lang. Yung pala, palit na to, sir, ano?
Oh, palit na speedometer, nabagsak yan.
Palit na pala, gawa. Na, ah, nabagsak pala. Ayan, ah, ito yung tunog ng motor ni boss. Dito mga kulaog, sinabi ko na kay sir, maganda pa ang makina talaga. Ayan, naandar yan. Oh. Pero gusto niya ipa-refresh. Ah, ah, hindi ka na natatakot, sir.
Eh, nakikita ko naman mga comment sa ano eh. F B eh.
Ah, sa comment ka nagbabasa eh.
Oo.
Katulad nito, pag nga pinag-iiwan to, nakikita doon, nangangahoy ako, boss.
Gago!
Buti din nandito ka. <laughs> Ayan, ano.
Sabi lang yun.
Sabi lang, sir. Oh. Ayan, mga boss, ah, ito, iniwan. Ayan, ay iniwan din mga idol. Ah, ito, papalitan natin ng cam. Nagpa-check na to sa akin, may tama ang cam na rin. Papalitan natin ng white cam. Tapos, dito tayo sa kay sir. Ito yung kay boss. Boss, taga saan kayo, boss?
Oh, taga Lipa.
Lipa, ano? Ah, naparefresh mo na sa, sa akin, ano? May isang buwan na. Ayan, tinignan ko yung ano, conversation natin, isang buwan mahigit eh. Ang problema nitong kay sir, bumalik siya, may tiktik. Tapos, may pinihit lang ako. Ito lang pinihit ko, tensioner. Biglang nawala. Sabi ni sir, nagulat siya ba? Ayos ah. Ibig sabihin mga boss, ah, maluwag ang kanyang timing chain. Ang kanyang manual, ayan, may pintura pa. Ah, manual, ang kanyang tensioner na stock, may pintura. Bago to, parang pinabili ko sa iyo, ano. Ayan, pinabili ko sir ng bago. Meron pa rin. Ah, sabi ko sa kanya, Uh, palitan na natin ng guide. Baka matigas na talaga ang guide. Papalitan namin ng chain guide to mga idol. Uh, wala po siyang babayaran ditong labor. Kasi pagkagawa ko kasi walang babayaran. Tapos ito yung cam niya. Niresim natin to boss, di ba? Ayan. Si sir magpapatunay. O isang buwan. Ito yung cam niya, black cam. Mga idol, hanggang ngayon, goods pa rin. Oh. Ayos pa rin. Kinakabahan si sir, baka nga daw sa cam ang may tama na. Ay ito mga boss, okay pa rin ang cam niya. Kasi pinihit ko lang kanina, nung hindi pa kinalas to, tumahimik. Ibig sabihin, nasa chain ang problema. Yung mga kulaog, ito na yung kay boss na nirefresh natin. Tapos may tik-tik no. Ito yung manual niya. Guide niya pala, sorry. Sabi ko, palitan na natin. No? Ito na yung kuan. Nasaan yung luma to? Ito yung luma. Uh, hindi pa natin to nabubuksan. Boss, ito yung luma mo, di ba? Ayan. Ito, sabi ko, hindi ko pa nabuksan. Sabi ko, guide ang may problema. Oh, ayan, may bakal pa. Uh, bakit kailangan palitan? Ayan, gumalaw na yung bakal. Sige. Dini pre, dini. Mas maganda pag makita nila. Yan, yan, yan. Tingnan nyo, pagmasdan nyo ang bakal, gege. Ayan, oh, nalubog na. Kumawang na, hindi katulad nitong bago. Ayan, ito yung bago. Lapat na lapat. Yun lang ang nagiging problema ng kay sir. Uh, balik natin ito ulit. At ang lagitik naman ay nandyan lang sa guide, wala naman sa mga sa mismong cam, sa head mismo, ano, wala daw ng problema. Tapos, humabol pa sila si sir. Taga saan kayo, sir? Teka lang. Kayo yung ginawa ko, sir, no? Ayos naman ang motor mo. Hindi, sabihin mo totoo. Ayos, ayan. Anong problema, sir? Ayos, nagsama pala si sir. Yung kulay asul na yun. Taga-Alitagtag ka, boss. Ano?
Ah, boss.
Anong ang problema?
Nausap ko eh.
Ah, nausok lang. Ah, sige, boss. Ayos natin mamaya. Check natin yan.
A few moments later.
Yun mga kulaog, ari na yung motor ni boss na galing Parañaque. Ayan. Ah, na-refresh na natin yan. Tapos ito na ang makina niya. Ba, matigas pala to. Ayos na mga kulaog, parang bago ulit. Ang pinalitan namin ito lang. Ah, piston ring at saka guide. Wala na kasi, ayan, sira na. Wala na yung bakal. Tapos yung isang mahaba. Nasaan isang mahaba to? Aray. Back na. Ayan o. Oh.
Back na mga kulaog. Pag mga old, ayan. Ah, pag mga lumang modelo, kailangan magpalit na agad ng guide. At saka yan, valve seal. Yan lang pinalit namin. Piston ring, valve seal. Ah, ayan, yung guide set. Ayan, dalawa. Tapos, ayan na ang motor ni boss. Timing chain, binalik muna namin. Tsaka tensioner, na-reset na, na-reset na rin daw. Ayos pa naman. Kaya hindi namin muna pinalitan. Na, ayos ba, tay?
Ayos, ayos.
Hindi logi ang punta.
Hindi na, hindi yan, ayos yan.
Ayos yan, ayan. Yun lang mga kulaog, ah, pwedeng sumubok. Pag hindi gusto, lipat kayo sa iba. Yun lang mga kulaog, maraming salamat.